Kung bibigyan ako ng libreng limang oras, ang gagawin ko sa limang oras ay maliligo muna ako ng twenty minutes para matanggal yung mga libag sa katawan ko. Pagkatapos maligo ng twenty minutes ay gagala muna ako ng forty minutes. O, di ba? Isang oras na. Ang susunod naman ay matutulog muna ako ng isang oras. Pagkatapos matulog ng isang oras, magbabanding muna kami sa pamilya ko ng isang oras. Ang susunod naman ay makipaglaro muna ako sa mga aso ko ng thirty minutes. Pagkatapos makipagchismisan sa mga kapitbahay namin ng twenty minutes. Pagkatapos magsiselfon muna ako ng twenty minutes. Pagkatapos mag-cellphone ng twenty minutes ay magbabasa muna ako ng love story ng forty minutes.